May isang katotohanan na ayaw aminin ng karamihan at babaguhin nito ang lahat ng pinaniniwalaan mo tungkol sa pagbabago. Ilang beses mo na bang ipinangako sa sarili mo na magbabago ka na? Sasabihin mo, gigising na ako ng maaga, mag-ehersisyo ako araw-araw, o iiwan ko na ang mga bisyo. Siguro isinulat mo pa ito sa isang notebook o ipinost sa social media ng buong pagmamalaki. Sa simula parang kaya mo ang lahat. Sa unang dalawang araw mataas ang enerhiya mo, pero biglang sumampal ang realidad. Tumunog ang alarm clock at pinindot mo ang snooze button. Ang ehersisyo, napalitan ng pagod, ang libro, naiwan at naalikabukan na sa estante. At ang linyang bukas, magsisimula ulit ako, ay paulit-ulit na lang na naririnig sa isip mo. Nangyayari ba ito sa iyo? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ayon sa pananaliksik, halos walumpung porsyento ng mga tao ang sumusuko sa kanilang New Year's resolutions pagdating pa lang ng Pebrero. Isa itong pattern ng tao. Nawawala ang init ng simula at nananalo ang ginhawa ng lumang nakagawian. Ang nakakagulat, maraming naniniwala na nangyayari ito dahil kulang sila sa willpower. Iniisip nila na tamad sila o sadyang hindi sila ipinanganak na disiplinado. Pero heto ang totoo na hindi sinasabi sa iyo ng iba. Ang problema ay hindi katamaran. Ang problema ay ang iyong metodo. Mali ang paraan ng pagbabago mo. Gusto mong baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Para kang gustong tumakbo ng marathon bukas kahit hindi ka pa nakakatakbo ng kahit limang kilometro. O nangangakong magbabasa ng isang libro linggo-linggo pero hindi mo pa nga kayang magbasa ng isang pahina araw-araw. Samantala sa Japan, kahit ang pinaka-distracted na estudyante ay nakapagpapanatili ng habits sa loob ng maraming taon. Bakit? Hindi dahil ipinanganak silang espesyal, kundi dahil sinusunod nila ang isang pilosopiya na tumatalo sa anumang dahilan o excuse. Ito ang sikretong matagal nang inignora ng karamihan sa atin. Ang mga pamamaraang ito ay napakasimple na halos mukhang obvious na. Pero ito ang madalas na binabalewala ng karamihan sa atin. Dito nagkakaiba ang natutunan natin sa kanluran kumpara sa ginagawa ng mga tagasilangan araw-araw.
Sa kanluran, ang kultura ay simulan mo ng todo. Dapat radikal, dapat mabilis. Sa mga gym, sa mga diet, at sa mga productivity courses, ang pangako ay laging biglaang pagbabago. Isang malaking shock sa sistema. Pero sa silangan, lalo na sa Japan, iba ang nanaig. Ang mahalaga ay ang lohika ng proseso, ang pagiging pare-pareho, at ang respeto sa oras. Hindi ito tungkol sa pagsabog ng enerhiya, kundi sa matiyagang pagbuo. Naiintindihan ng mga Hapon ang isang bagay na nakalimutan na natin. Ang motibasyon ay hindi matatag. Mawawala at mawawala ito. Pero ang disiplina, ito ay nasasanay. At higit pa riyan, alam nila na ang disiplina ay hindi nanggagaling sa pilit na lakas. Hindi ito brute force. Ito ay nanggagaling sa maliliit na ritual, sa mga simbolo, sa mga habits na naiipon hanggang sa maging matibay at hindi na matitinag. Isipin mo ang pilosopiya ng Shuhari. Isa itong tradisyonal na konsepto ng pagkatuto sa Japan. Inilalarawan ng Shuhari ang tatlong yugto ng paglago. Una ay ang Shu. Ito ang panahon ng pagsunod sa mga patakaran, pag-aaral ng tamang porma, at pagrespeto sa pundasyon. Pangalawa ay ang Ha. Ito ang yugto ng pagbasag at pag-aangkop. Dito mo mahahanap ang sarili mong pamamaraan. At ang huli ay ang Ri. Ito ang sandali kung kailan lumalagpas ka na sa mga teknika. Kumikilos ka na ng natural dahil ang disiplina ay naging bahagi na ng pagkatao mo. Isang siklo ito ng pagkatuto na maaaring tumagal ng ilang taon, pero nagtuturo ito ng isang simpleng aral. Hindi pwedeng laktawan ang mga hakbang. Hindi ka nagsisimula sa dulo. Una, uulitin mo ang basic hanggang sa maging natural na ito sa iyo, parang paghinga. Ito ang katotohanang kailangan nating tanggapin. Nabibigo ka dahil gusto mo agad ng resulta ng R I, samantalang ang practice mo ay pang-shu pa lang. Gusto mo ang kalayaan ng isang master, pero hindi mo nirerespeto ang paulit-ulit na pagsasanay ng isang baguhan. Gusto mo ng tropeyo, pero ayaw mo ng training. At dito papasok ang isang makapangyarihang datos. Ayon sa psychologist na si Charles Duhigg, may akda ng The Power of Habit, ang utak natin ay gumagana sa loops, trigger, routine, at reward. Kapag nabuo na ang siklong ito, tumatakbo na ito ng kusa, halos walang kahirap-hirap. Pero para mangyari ito, kailangang pumili ng isang habit lang muna. Ulitin ito hanggang sa maging automatic.
Ganito mismo nagagawang panatilihin ng mga Hapon ang disiplina sa mahabang panahon. Ngayon, isipin mo kung ano ang magiging itsura ng buhay mo. Paano kung sa halip na baguhin ang lahat ng sabay-sabay, ay dominahin mo muna ang isang pagbabago? Pinatitibay ang pundasyon bago lumipat sa susunod. Isipin mo kung mayroon kang sistema na napakasimple na kahit sa mga araw na tinatamad ka, nagagawa mo pa ring sumunod. Ito ang punto ng pagbabago. Ang disiplinang Hapon ay hindi lang tungkol sa pag-aaral ng higit pa o pagtatrabaho ng mas mahirap. Isa itong pilosopiya ng buhay. Sa mga susunod na sandali, matutuklasan mo ang pitong estratehiyang Hapon na nagpabago sa buhay ng milyon-milyong tao. Mapapansin mo na ang karamihan sa mga pagtatangka mong magbago ay nabigo sa parehong dahilan. Sinubukan mong yakapin ang mundo ng sabay-sabay. Nangako kang gigising ng maaga, tatakbo, kakain ng tama, mag-aaral, at mag-iipon, lahat ng sabay-sabay. Pero ang ganitong diskarte ay parang pagbuo ng gusali na nagsisimula sa huling palapag. Hindi ito tatagal. Sa Japan, iba ang lohika. Ang kawayan na yumuyuko ay mas matibay kaysa sa oak na nababali. Hindi kailangang maging matigas ka agad sa simula. Kailangan lang na magsimula ka ng maliit pero matatag araw-araw. Estratehiya una. Ang isang tira. Sa Japan, walang ilusyon na baguhin ang dalawampung bagay ng sabay-sabay. Pumipili sila ng isang pagbabago lang at sinasanay ito hanggang sa maging automatic. Kinukumpirma ito ng siyensya. Ang utak ng tao ay nawawala ng hanggang apatnapung porsyento ng husay kapag sinusubukang gumawa ng maraming bagay ng sabay-sabay. Isipin mo ang Kyudo, ang sining ng pamamana sa Japan. Ang mamamana ay hindi nagmamadaling magpakawala ng maraming palaso. Hinihingahan niya ito, inihahanda ang katawan, at ibinubuhos ang lahat ng atensyon sa isang perpektong tira. Kaya kung gusto mong magbago, pumili ka lang ng isa. Kapag ang ugaling iyon ay naging bahagi na ng kung sino ka, saka mo lang idagdag ang susunod. Estratehiya pangalawa, ang micro-commitment.
Naniniwala ka ba na ang disiplina ay ang pagtakbo agad ng sampung kilometro sa unang araw? Mali. Ang disiplina ay ang pagsisimula ng napakaliit na parang katawa-tawa na kung susuko ka pa. Ito ang prinsipyo ng Kaizen, ang pilosopiya ng patuloy na pagpapabuti. Sa halip na sabihing mag-eehersisyo ako ng isang oras, ang target ay gagawa ako ng isang push-up. Sa halip na magbasa ng limampung pahina, ang target ay magbabasa ako ng isa. Mukhang maliit, alam ko, pero kaya nga ito gumagana dahil sobrang liit, wala kang dahilan para hindi ito gawin. Sa paglipas ng panahon, ang isang push-up ay nagiging lima. Pagkatapos ay sampu. Ang isang pahina ay nagiging isang kabanata. Parang pagtatanim ito ng buto. Hindi mo pwedeng pilitin na maging puno ito sa unang araw. Dinidilogan mo ito ng paunti-unti dahil alam mong ang tunay na lakas ay nasa prosesong nangyayari sa ilalim ng lupa. Estratehiya pangatlo, ang sagradong ritual. Ang disiplina ay hindi lang tungkol sa kung ano ang ginagawa mo. Tungkol din ito sa kung saan at paano mo ito ginagawa. Sa Japan, itinuturing na bahagi ng proseso ang kapaligiran. Isipin mo ang seremonya ng tsa o sado. Planado ang bawat detalye. Ang lugar, ang posisyon ng mga kamay, ang temperatura ng tubig, at ang katahimikan sa paligid. Ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng tsaa. Ito ay tungkol sa paglikha ng espasyo kung saan nagkakasundo ang katawan at isip. Parang sinasabi ng kapaligiran na mag-focus ka. Tinatawag itong context-dependent memory sa siyensya. Kung palagi kang nag-aaral sa parehong upuan at sa parehong oras, gumagawa ang utak mo ng automatic trigger. Dito, oras na para mag-aral. Kaya huwag kang makipagnegosasyon sa katamaran. Unahan mo na ito. Gawin mong trigger ng disiplina ang iyong kapaligiran. Estratehiya pang-apat, ang one percent bawat araw. Kung may isang prinsipyong Hapon na dapat itatak sa isip ng lahat, ito na iyon. Pagbutihin ang sarili ng isang porsyento araw-araw. Higit pa ito sa pilosopiya. Ito ay matematika. Kung mag-i-improve ka ng one percent bawat araw, sa loob ng isang taon, magiging tatlumpu't pitong beses kang mas mahusay. Hindi ito mahika. Ito ay exponential. Isipin mo ulit ang kawayang Hapon. Sa loob ng maraming taon, lumalaki ito ng hindi nakikita, nagpapalalim ng ugat, Ang akala ng iba, walang nangyayari. Hanggang sa bigla na lang itong sisibol at tataas ng ilang metro sa loob lang ng ilang linggo. Ganyan din ang disiplina. Hindi mo nakikita agad ang resulta, pero nangyayari ang pagbabago sa loob. Ang limang minutong pagsisikap araw-araw ay malaki na ang epekto sa isang buwan. Habang ang iba ay nagyayabang sa simula pero sumusuko pagkalipas ng isang linggo, ikaw ay patuloy lang, tahimik, paunti-unti. Estratehiya panglima, ang pagputol sa mga dahilan. Gusto mo ng disiplina pero pinapanatili mo ang mga bagay na sumisira sa diskarte mo. Cellphone sa mesa, nakabukas na T V, mga notification na tumutunog. Paano ka magkakaroon ng focus kung napapaligiran ka ng distractions? Naintindihan ng mga Hapon na ang disiplina ay hindi lang pagdaragdag ng magagandang ugali, ito ay pag-aalis ng mga masasamang ugali. Ang salitang kiri sa Hapon ay nangangahulugang putulin at maging malinis. Makikita ang pilosopiyang ito sa hiwa ng espada ng samurai at sa minimalist na disenyo ng Japan. Tinatanggal ang hindi kailangan. Ayon sa datos, ang mga tao ay gumugugol ng mahigit tatlong oras araw-araw sa cellphone. Halos isang buwan iyon na nasasayang bawat taon. Hindi ito kawalan ng disiplina. Ito ay labis na distraction. Kung gusto mong magbago, maglinis ka. Alisin sa paligid mo ang lahat ng umaagaw sa enerhiya mo. Dahil ang disiplina ay hindi tungkol sa walang hanggang pagtitiis. Ito ay katalinuhan upang hindi lumaban sa mga laban na hindi naman kailangan. Estratehiya pang-anim, ang agarang pagbangon. Sa Japan, may isang makapangyarihang kasabihan na Nakorobi Yaoki. Madapa man ng pitong beses, bumangon ng walong beses. Ang pagkakamali ay hindi dahilan para tuluyang sumuko. Kung nabigo ka ngayon, bumangon ka at magsimula ulit bukas na parang walang nangyari. Dito nagkakatalo ang mga nagtatagumpay at mga sumusuko. Sa kanluran, gumagawa tayo ng kwento kapag nabibigo. Kapag nasira mo ang diet, sasabihin mo, sa Lunes na lang ako babawi. Kapag lumiban ka sa workout, gagawa ka ng excuse para ipagpaliban ito. Ang isang maliit na pagkakamali ay nagiging pagsuko ng ilang linggo. Pero napatunayan na ng siyensya, hindi nasisira ang habits dahil lang sa isang pagkakamali, basta't mabilis kang babalik. Ang tunay na disiplina ay hindi ang hindi pagbagsak, kundi ang hindi pagpayag na ang isang pagkakamali ay maging dalawa.
Sa Japan, natural lang ito. Alam nilang kasama sa proseso ang pagkadapa. Ang mahalaga ay kung gaano kabilis ang pagbangon. At dito na tayo dadating sa pinakamahalagang bahagi. Estratehiya pampito, ang respeto sa proseso. Dito sa kanluran, tinuruan tayong pahalagahan lang ang resulta, ang medalya, ang litrato sa Instagram, ang before and after. Gusto natin ng palakpak at pagkilala, pero sa Japan ang halaga ay nasa daan. Ang pagsasanay ay kasing sagrado ng tropeo. Isipin mo ang mga martial arts tulad ng judo, karate o kendo. Sa bawat training, inuulit ng mga estudyante ang mga basic movements ng daan-daang beses. Hindi dahil masaya ito, kundi dahil alam nila na ang kahusayan ay nanggagaling sa tahimik na pag-uulit. Ang black belt ay hindi lang yung nanalo sa laban. Siya yung nirespeto ang bawat araw ng training sa loob ng maraming taon. Makikita rin ito sa Zen Buddhism. Para sa mga monghe, ang pagwawalis ng sahig ay kasing importante ng pagme-meditate. Ang simpleng gawain na inuulit araw-araw ay paraan para ihanay ang katawan at isip. Walang pinagkaiba ang ordinaryong gawain sa espiritual na gawain. Binabago ng pagrespeto sa proseso ang lahat. Kung hindi mo matututunang mahalin ang training araw-araw, magiging bilanggo ka ng resulta. Mabibigo ka kapag hindi mo nakita agad ang pagbabago. Susuko ka dahil hindi ka makapaghihintay. Pero kapag ang proseso mismo ang naging tagumpay mo, ang resulta ay nagiging consequence na lang. Ang disiplina ay hindi isang trick para maging productive. Isa itong pilosopiya ng buhay. Ito ay ang pagtingin sa bawat ritual at bawat pagsisikap bilang bahagi ng iyong pagkatao. Gaya ng sinabi ng maalamat na samurai na si Miyamoto Musashi, ang daan ng disiplina ay ang daan ng buhay. Habang naghihintay ka ng motibasyon, may isang tao sa Japan na nagsasanay ng tahimik. Ngayon, bukas, at sa susunod na taon. Titingin ka sa taong iyon sa hinaharap at iisipin mo, ang swerte naman niya. Pero hindi iyon swerte. Iyon ay invisible discipline na binuo sa pagrespeto sa proseso. Ngayon, nasa harap mo ang isang malinaw na desisyon. Maaari kang manatiling bihag ng sarili mong kawalan ng disiplina, nakakulong sa siklo ng pagsisimula at pagsuko, laging naghihintay sa perpektong Lunes, sa perpektong buwan, o sa susunod na bagong taon. O maaari mong ilapat ang mga prinsipyong natutunan mo ngayon.
Ang isang tira para mag-focus sa isang pagbabago lang. Ang micro-commitment para magsimula ng napakaliit na imposibleng hindi mo magawa. Ang sagradong ritual para gawing kakampi ang iyong kapaligiran. Ang one percent bawat araw para makaipon ng tahimik na progreso. Ang pagputol sa mga dahilan para alisin ang mga humahadlang sa iyo. Ang agarang pagbangon para hindi hayaang maging pagsuko ang isang pagkakamali. At higit sa lahat, ang respeto sa proseso para gawing tagumpay ang bawat hakbang. Disiplina higit sa motibasyon, daan higit sa destinasyon, proseso higit sa resulta. Ito ang esensya ng karunungang Hapon. Sa huli, dito lang naman nauuwi ang lahat. Pipiliin mo bang maging turista sa mundo ng mga gumagawa o magiging tagapagtayo ka ng sarili mong buhay? Hindi naghihintay ang disiplina kahit kanino. Isinasagawa ito ngayon, sa susunod na minuto, sa susunod na habit. Habang nag-iisip ka palang magsimula, may iba nang gumagawa nito. Lumulobo ang agwat ninyo sa isa't isa araw-araw. Kaya kung ang videong ito ay nagpaalab ng apoy sa loob mo, iwan mo ang komentong ito sa ibaba. Disiplina higit sa motibasyon. Itatak nito ang pangakong ito sa isip mo at magbibigay inspirasyon sa iba. At kung may kabuluhan ang content na ito para sa iyo, mag-subscribe ka sa channel at i-click ang notification bell. Linggo-linggo, may mga bagong video kami para wasakin ang katamaran at bumuo ng tunay na habits. Ipadala mo rin ito sa kaibigan mong laging nagsasabing, "Next year, magbabago na ako." Spoiler, hindi siya magbabago. Maliban na lang kung mapapanood niya ito, nasa iyo ang desisyon.